Siya na nga yung nanglilibre, siya pa yung nagsiserve sa atin guys. Atin. Hello guys, nagbabalik tayo ngayon dito sa ano, Diwata Pares Overload. Bali araw ngayon na linggo, medyo madaming tao ngayon kaysa kagahapon, na araw na Sabado kagahapon pagpunta ko dito. Bali ang oras ngayon ano, mag alas 12, 11:30 na. So guys, nakakatuwa kasi meron tayong ano, nadatnan dito na ng libre ng ice cream. Yung vlogger na napaganda at mabait na naging kaibigan natin na rin natin dito sa ano, sa Facebook, si ano, si Me Heart Cares guys. So ngayon ano, puntahan na natin siya at magpalibre tayo. Pero ano naman talaga, kahit pipila ka lang dito, libre na eh. Pero tingnan pa rin natin siya guys. Oh, ito siya guys oh. Ayan si Ate Me Heart Cares guys, paki-follow na kanyang ano, kanyang page yan, napakabait. Yan, shout out sa mga nakapila dito sa ice cream man ni ano, ni Ate Me Heart Cares yan. Pila, pila kayo, madami pa yan. Kahit panghuli na sa akin. <laughs> Yan guys oh. Yan si Ate Me Heart Cares, paki-follow na kanyang page guys ha. Yan, siya talaga mismo talaga napakasipag. Mismo siya yung nagsiserve sa mga ano, ililibre na niyang ice cream. Siya na nga yung nanglilibre, siya pa yung nagsiserve sa atin guys. Meron pa ba ako dyan tayo? Baka maubusan ako ha. Oh, madami pa guys. Panalo, pipila na ako ngayon guys. Huwag kalimutan guys ha, pakipalo. Me Heart Cares. <laughs> Woo, geng geng. Sigaw natin. Uy, dito na. Grabe, salamat po tayo. Isipin nyo guys, di pa ako nakapila, inabutan na ako. Grabe yung bait. Pakipalo guys ha. Sabay-sabay natin isigaw. Me Heart Cares lang malakas. Me Heart Cares lang malakas. <laughs> Ay, oh, yan, yan, yan guys oh. Yan guys oh, yan, pakipalo guys ha. Ay, putik. Yan, pakipalo guys ha. Napakasipag yan oh. Yan, napakaangas tol. Napakaangas. <laughs> Yan. Yan guys, huwag niyong kalimutan ha. Yan, shout out sa lahat ng mga ano, mga customer ng Diwata Pares Overload. Lagi lang natin suportahan si Diwata. Kasi siya yung ano, nakapagbigay ng inspirasyon sa ating lahat. Kasipagan, katibayan ng <laughs> kasipagan, katibayan. Yan. At matinding determinasyon sa buhay. Yan si Diwata Pares Overload. Kaya so selfie muna ako. At ano, siyempre tikman na natin yung ice cream ni ano, yung palibre ni Ate Me Heart Cares guys. Grabe, panalo.
Panalo ba? Vloggers ka ba?
Oh, panalo.
Kita, paluin kita.
Yan guys.
Ice cream.
Masarap ng ano, ng ice cream palibre. Ano, malupit to kasi bawat punta ni ate ano dito, Me Heart Cares guys, ano, nanglilibre talaga. Kung hindi ice cream, yung ano, yung Diwata Pares. Yun, madalas nang nililibre yung mga ano, mga riders. Yun guys, so sa unahan doon yung mga riders niyang ano, nilibre. Di na lang natin gambalain yun kasi masarap yung kain nila eh. Nandun sa unahan. Basta guys, suportahan natin si ano. Ito si ano, May Heart Cares ha. Yan, balikan natin ulit. Kaibigan natin yan. Ayan, ang kabait niyan guys, si Ate May Heart Cares ha. Huwag niyong kalimutan na. Ilagay ko na lang sa ano guys, sa comment section yung ano, yung link ng page ni Ate May Heart Cares yan. So maraming salamat guys kasi sa panonood, magba-vlog pa ako ulit dito. Yan, ito munang content natin sa ngayon. So ngayon ito yung kasalukuyang sitwasyon ngayon guys oh. Madaming tao araw ng linggo. Yan. So maraming salamat sa panonood guys. See you next time at God bless.